What's up, mga katropa, mga ka-Gio Riders? So, madalang lang tayo magkasama-sama. Nandito tayo ngayon sa Acacia, kung saan nagtitipon-tipon lagi yung lagi nagkakatuwaan dito sa lugar ni Tita Rem. Tita Rem, yan. Dito sila lagi nagtatambay para magbigay ng saya at tuwa. Parang Eat Bulaga lang. Tuwa. Diba? Pero hindi mabubuo ang saya kung wala yung kaibigan natin na nandito. Na, ayan, yan.
Aiko.
Oh, Ma'am Aiko. Right, yan. At saka si Mama Sha, yan. Pero buo ang tropa, ang tropang pasaway na tinatawag. So, hindi mabubuo ang tropa kung wala ang founder. Sabi nung isa, Genio, Senyo, GSM. Yay! GSM. So, what's up ulit? Ayan, belated Happy New Year at belated Happy Trekking sa lahat. So, nandito lahat. Yan, buong-buo ang grupo. Ayan.
Yan.
Tropang pasaway!
Yeah!
Never say die, sabi nga ng Ginebra.
Yeah!
Yun! Bye-bye!
Bye-bye! Ayan.
Pero bago ko tapusin yung aking video, yung mga hindi pa po subscribe sa ating channel, paki-follow na yung like na lang po. Ayan.
Share!
Sa TikTok, Superfly.
Yeah.
Superfly. Sa Facebook, Mr. Joseph Gutierrez lang po. Ayan. Sa YouTube, Joseph Gutierrez pa rin po. Bye-bye!
Ayan ah.
Salamat po sa lahat na nagpa-follow and na nagla-like. Bye-bye! Tropang Pasaway po! Ano ang sigaw ng Tropang Pasaway?
Yeah!
May nakatutok eh.